Pinoy na mas malakas pa mag-body shot kay Naoya Inoue, nagpasikat ng husto sa bansang China. Late reaction pa ang kalaban niya. Kinilabutan talaga si Manny Pacquiao sa ginawa ng bagitong Pinoy boxer na kanyang alaga. Nanood pa talaga siya sa mismong laban dahil sa sobrang tibay at lakas ng ating kababayan na napaka-exciting lumaban. Si Ronnie Gorit Baldonado o mas kilala bilang Ronnie Baldonado ay ang tinaguriang lindol ng Carmen, Cotabato del Norte. Bata pa lamang ito ay hawak na siya ng M P Promotion, lumalaban sa mga larong pambansa ng boxing at nakitaan talaga siya ng husay makipaglaban sa ibabaw ng ring. Kaya naman dahil dito ay napansin agad siya ng pambansang kamao at kinuha ito para kanyang maging boksingero. Araw ng Huwebes, April twenty-seven, taong twenty seventeen, naganap ang kauna-unahang dayo ng ating bida sa National Olympic Sports Center, Beijing, China. Ang kanya makakalaban, isa sa pinakamatibay na pambato ng China, si Yiming Ma, ay crowd favorite talaga nila. Dihado dito ang ating pambato dahil balwarte ng kalaban ang pinaglalabanan ng dalawang boksingero. Lahat ng tao na nanonood sa arena ay nakasuporta sa pambato nila. Pero round number one lang ang itatagal nito sa ating bida. Sa round number one, sobrang lakas ni Ronnie Baldonado na overpower talaga nito ang kalaban na Chino.
虽然说很年轻，但是职业战绩也是很显赫啊，八战全胜，五次 K O，出拳的。
对啊。
所以在赛前呢，看到这个年轻选手的一些资料，而且我特意查了一下他以往打过这些对手情况，还真是没什么刷子。
呃，实际上，呃，菲律宾选手啊，在亚洲啊，呃，从他们的打法上来讲，比泰国甚至比日本都凶悍，好的啊。
对，而且你看这个菲律宾选手上来之后啊，气势如虹，给马一鸣施加很大的压力。
对，对，
两个人一个左式，一个右式。
对，
哎呦，哎呦，天哪！
Sa sobrang lakas ng kamao ni Kabayan, bumagsak ang kalaban at para pa itong nabalian. Tumayo at lumaban pa ang kalaban pero binomba na siya ng husto ng ating kababayan.
而且上来之后配了这么有杀伤力的选手啊，确实赛前很替他担心。
对，对，对，对，他的这种啊，
还有一分四十秒，马一鸣能撑住吗？
啊，另外他这个一年多啊，这个他原来在大连那个英伦训练，但这个过去一年他基本在成都啊自个儿啊。
鹰图腾啊，在翠迪那儿。
哇，这个这个这个，哎呦，这啊这，
这么打的话，悬了，悬了，悬了，悬了。
哇哇哇！
Napasuko ang bansang China sa ating boksingero. Nagulat talaga ang mga tao sa ginawa ng ating boksingero. Pinatunayan ni Ronnie Baldonado na ibang klase ang lahing Pilipino at naging bagong kampyon ang ating pambato. Nabalitaan naman ni Manny Pacquiao ang ginawa ng kanyang alaga at labis siyang napahanga. Kaya sa sumunod na laban ni Ronnie Baldonado ay pinanood talaga siya ng live ng ating pambansang kamao. Araw ng Biyernes, September twenty-nine, taong twenty seventeen, sa Yuyan Royal Garden, Beijing, China, muling dumayo ang ating bida. Makakalaban niya rito si Ewan Soda, ang pinakamagaling na boksingero noon sa bansang Indonesia. Kaya nanood talaga si Pacquiao ng live sa laban nila. Round number one, hindi rin basta-basta malakas at maliksi ang kalaban ni Kabayan. Pero di nagpadaig dito ang ating pambato. Nagpakawala rin siya ng mga solido at malalakas na kamao.
四胜两负一平的战绩，相信这场比赛会非常精彩。Oh my god！这， <laughs> 哇哦，哦，哇哦，漂亮！哇哦，站起来让他打破是个明智的选择。哇哦，哦，哦，哇！
Sa round number two, ganun pa rin ang senaryo. Agresibo pa rin ang ating pambato. Baliwala mga patama ng kalaban at tila mas malakas ang mga kamao ni Kabayan.
打过低，裁判警告了。哇，又开始了，漂亮，漂亮，不错不错，好漂亮！印尼选手的技术啊，进攻的技术，他又开始了，哈哈。
哇哦，击打后脑。
Round number three, nakatutok na talaga si Manny Pacquiao sa panunood sa kanyang paboritong alaga. Kaya lalong ginaganahan dito si Ronnie Baldonado na kanyang bata.
哦，这拳漂亮，这拳漂亮，漂亮。哦，哦，这个迎击迎上了。
啊，是这样，对。
嗯，好，
Sa round number four, sa sobrang tibay ni Kabayan, kinakain lang nito ang bawat kamao na pinapakawala ng kalaban habang napapaatras ang kalaban kapag kanyang tinatamaan.
呃，更善于变化。哇哦，漂亮，漂亮，哇，哇，漂亮，哇哦，这是一种能力。哇，漂亮，漂亮，漂亮，这个可以。
Round number five, grabing palitan ng suntok ng dalawang boksingero pero mas nakalamang dito ang ating pambato.
哇，这个
Tuwang-tuwa naman si Pacquiao sa magandang ipinakita ng kanyang paboritong alaga. Sa round number six, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Sunod-sunod na suntok sa bodega ang nagpadapa sa kalaban.
又进入了精彩的对攻。觉得印尼选手很艰难了，现在已经。
说完就被击倒了。
Sa sobrang lala ng pinsala, hindi na ito nakatayo pa at kinilabutan talaga si Manny Pacquiao sa ginawa ng kanyang paboritong alaga. Isa ring dekalibreng boksingerong Pilipino si Ronnie Baldonado na gumulat talaga sa buong bansang China at pati si Manny Pacquiao ay kinalabutan talaga sa kanya.